Wala, pasaway ka eh. Wala. Di ba lumayas ka na ng bahay, di ba? Sabi ko, di ba, wag lalabas ng bahay. Pero tumakbo ka, di ba? Ngayon, matutulog na kami. Diyan ka lang sa labas matulog. Ha? Diyan ka na sa labas matulog, ha? Di ka napapasok dito. Si Mingming na lang papasukin namin. Si Mingming na lang. Hindi, diyan ka matulog. Diyan ka matulog ngayong gabi. Pasaway ka, di ba? Sinabi wag na lalabas, lumabas ka pa rin ngayon, kakatok-katok ka. Ha? Diyan ka matulog, ha? Diyan ka na matulog. Si Mingming na lang dito. Mingming! Si Mingming na lang dito, ano? Wala, pasaway ka eh. Pasaway ka eh. Pasaway ka, di ba? Hindi, di kita papapasukin. Diyan ka sa labas matulog ngayon. Pag sinabi ko wag lalabas, wag na lalabas. Diyan ka matulog. Sasara na kami. Good night. Good night.